Ngayong araw guys, dahil iwas pista ay nag-food trip kami sa dagat dahil magpapabugnaw kami para mawala yung mga hangover namin at mga pandaoy, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, sa di naasahang pangyayari dahil liwas pista na ay nanganak yung aming baktin at talagang napaoy kami na I B. At as you can see naman guys, malulusog naman yung mga baktin na lumabas. Ito nga pala yung pangalawang anay namin na talagang binuhi namin at napakaraming anak at kaluoy sa Lord ay binigyan niya kami ng maraming baktin at unsay nga pala yung anak niya. At as you can see naman guys, napakalakas rin naman dumidi. At ito nga pala yung unang baktin na nanganak namin at nalutas na to at napakalaki na at ang lalakas na talaga humabab. At as you can see naman guys, napakalaki talaga ng mga katawan. At alam nyo ba guys, di namin inaasahan ni Ivy na ganito na pala karami yung mga bakti namin. Noon nagbuhi lang kami ng dalawa, pero ngayon ay medyo dumami na at malilisudan na kami sa pagbahog nito. At sa puntong ito, pagkatapos ng mga anak ng aming baktin ay dumiretso na kaagad kami sa dagat para magpabugnaw. At as you can see naman guys, napakataob pa, talagang napakaraming salin namin, kaya naman dadalhin namin dito sa dagat. At mayroon ding nagpo-food trip dito ng mga silingan namin na ang sarap din ng mga pagkain nila at for sure na nagugusla na to sila. At sa puntong ito, nagpaabot na pala yung mga lula at mga pamilya nila Ivy dito. At as you can see naman guys, sobrang nagugusla na sila sa kakahawat sa amin. Kaya naman pag abot namin ay nagdigamo na kaagad kami at inandam na kaagad yung mga kagamitang pandagat namin. At as you can see naman guys, mga lato at mga saang at mga litson lang talaga yung mga pagkain namin dito. At for sure na magugusla na naman yung mga marites sa kakapanood sa amin. Iwan ko ba guys kung kami lang ba pagkatapos ng pista ay talagang pumupunta kami ng dagat at ganito na talaga yung mga nakasanayan namin para mawala talaga yung mga pandaoy namin dahil naniniwala naman kami na nakakawala talaga yung pandaoy ang dagat. At as you can see naman guys, sinimulan na kagad namin yung pagkain namin dito at talaga pinaspasan namin yung pagabhab at mayroon pang mga tayong kaming dala dito na napakasarap naman talaga at for sure na hindi ka magmamahay sa mga pagkain namin dahil sobrang sarap. Alam nyo ba guys, napakarami pa talagang sobra namin sa pista. Siguro wala talagang pumunta ng mga bisita namin. Iwan ko kung saan sila nagpunta. At as you can see naman guys, napakasarap naman talaga ng mga pagkain namin at pati yung mga tayong namin di na namin pinasaylo. At alam nyo ba yung pista talaga ang dahilan kung bakit matagal-tagal na talaga kami hindi nakabalik ng dagat. Kaya naman sinulit namin yung mga pagkakataon na to na makabalik kami dito sa dagat namin. At sobrang saya rin naman lang talaga ng experience dahil napakarami yung sudan na dala namin. At for sure na nabubungkag na namin yung mga bahaw dito. At as you can see naman guys, palagi talaga kami dito sa Kabakawan dahil hindi kami matatakhan dahil sobrang landong dito at napaka-presko pa. Tapos magligo-ligo ka sa tubig na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, ganito lang talaga yung maputripa namin. Napakasarap na at hindi hindi ka talaga magmamahay. At hanggang dito na lang kami. Kung giganahan ka sa mga video namin, ay huwag nang kalimutan is like, i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol. Hanggat